Panginoon kong Jesus, ang unang dakila, humingi ako ng basbas sa iyo, ng pagsain ko, mga demonyo, na gumagambala sa babae ito. Santi Francis. Okay. Ah, yan ba ngayon lang sumakit o matagal na yan?
Ay parang nahinalaan ko, nagpintura lang ako <laughs> kahapon at nangalay.
Mm-hmm. O sige, alisin natin ang ano po sa inyo, may kumukulam sa inyo na. Buhay na tao yan, dalawa. Tayo pangikit. Apo. Pag hindi mo kaya, magsabi ka lang, no? At ako na mag-aalis. Hindi po kasi natin pwedeng ipitan siya kasi papasokin ko po yung bantay. May kakausapin ako sa kanya. Kung okay lang sana, siya na lang. Kaya lang hindi po pwede. May kakausapin ako. Importante po kasi yun eh. Saglit lang naman, ma'am. Hindi tatagal.
Kaya ko kaya yun?
Kaya, ma'am.
Kaya, kaya.
Kaya. Pikit, pikit. Ah, ano, ano. Pa, dito po. Dito, dito pa.
Ah.
Yan, sandal.
Kaya, kaya mo yun.
Sandal. Okay.
Tagal mo yun, hindi mahirapan ka.
Ay, mas maganda wala.
Ah.
Ay,
Okay. Ito po ha. Sa doktor ito. Galing ka na ba ng doktor? Kasi ang doktor hindi ko binabypass. Totoong naniniwala ko dyan.
matagal na.
Okay. Anong findings nung...
Ay, sa ano lang yun? Sa ubo.
Okay. Ito po ha, sa doktor. Pikit. Pikit. Wala. Wala talaga. Ito po yung engkanto, duwending itim.
Aray.
Yan.
Aray ko! <laughs>
Sakit. Ito ang kulam. Kilalang kilala mo.
Aray!
Ang galit na.
Ew!
Sator Arepo, Teneto Perarotas, kung sino gumagambala sa babae ito, mag-usap tayo.
Aray ko po, ayaw ko na.
Alisin mo nilagay mo rito, ha? Alisin mo, ha?
Aray ko naman po.
Alisin mo, ha? Alisin mo. Dalawang kamay.
Aray!
Huwag ka nagagalit sa akin. Dalawang kamay. Sumunod ka na. Dal- mula sa ulo. Mula sa ulo.
Aray ko po.
Mula sa ulo. Sige na, dalawang kamay. O saan papel?
Aray.
Dalawang kamay, dalawang kamay.
Ah.
Pagay, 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 pagay. Pababa, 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 pababa. Sige. Naglalaban yung isip ni madam. Alisin na lang natin. Sige pa.
Aray!
Nagalit na ako. Sige pa. Baklas.
Aray ko!
Baklas pala. Baklas, baklas, baklas. Sumunod ka na sa akin.
Aray ko!
Mula pababa, pababa, pababa.
Aray!
Pababa, pababa. Sige na. Sige pa.
Ah, Lord!
Sige pa, sige pa. Sator.
Lord! Aray ko!
Sige pa, pababa, pababa, pababa. Sa dibdib, sa dibdib. Yan. Sa tiyan po, sa tiyan. Sige pa, sige pa.
Aray ko.
Kunti na lang, kunti na lang.
Lord! Hindi naman ako masamang tao, Lord. Alam ko yung kung saan ako lulugar.
Sige pa.
Lord!
Sige pa. Pababa. Yung tubig mo natin.
Panginoon kong Hesus, sa aking madakila, humingi ako ng basbas sa'yo na alisin ko nilagay sa babae ito. Sa sakit atal.
Aray! Aray!
Hindi na ako. Tubig. Naubos. Kunti lang. Iganon mo ngayon kamay. Sige, inom ka muna, madam. Inom ka muna. Kahit kunti lang, kahit kunti lang. Isa pa, isa pa. Okay? Tapos ganun mo ngayon kamay mo. Yung masakit sa'yo. Ano? Nawala. Kanina, di ba sabi mo sakit. Ngayon, nawala. Okay, ako na pong bahala. Ngayon, tingnan natin ng isa pa, isa pa. Hindi ka na masasaktan, promise. Tingnan niyo po ha. Ito yung kanina. Pakita ko lang sa'yo, madam ha. Hmm, nakita naman nila eh. Hmm, yan ha. Umiyak ka, madam ha. Source of joy. Ito po ha. Pakita ko lang sa'yo para wala na ulan at hindi ka nagbalikan. Ayan po.
Hindi na po masakit ah.
Ay, hindi na. Hindi ka na masasaktan.
Ay!
O, tingnan mo ha. Hmm. Pikit. Oh. Oh. Wala na. Pero kanina, meron.
Masakit po kanina.
Oh, ito naman yung sa Engkanto, yung duwending itim. Mm.
Wala po.
Mm. Wala na. Sakit, doktor? Wala na. Last. Kulam. Kulam. Oh!
May kaunti po.
Konti na lang. Pero hindi na siya maakyat.
Apo.
Normal na po yun. Okay na po. Shout out sa lahat. Nandito ako sa Mindoro. Uh, kagabi po ako bumiyahe. Uh, bukas may na meron tayo nakapila. Shout out kay Soren. Kay Roy Ben Capistrano ng Pandacan, kay Brother Rob ng Pandacan, kay Pong ng Pandacan, at sa dalawang manggagamot ng Brunei, Brother Ken, Brother Marvin. Maraming salamat.